Good cop, bad cop. Good cop.
Teenagers binaril ang isang pulis sa Florida bago nagpakamatay. Isang Central Florida police officer ang namatay matapos ang isang shooting sa isang mayaman na residential area sa Orlando Linggo ng umaga. Si Officer Robert German ay naglalakad habang nagpapatrol at tumawag siya ng backup nang napansin niya ang dalawang kasuspe-suspetsang tao. Apat na Orange County deputies, isang Orlando at isang Ocoee police officers ang dumating sa eksena at natagpuang nasaktan at nakahiga sa kalsada si German. Nakarinig din sila ng pagpapaputok ng baril. Natagpuan nila ang katawan ng isang lalaki at isang babae na nagpakamatay di umano gamit ang kanilang baril. Ang lalaki ay ang 18-year-old na si Brandon Goode na kailan lang ay naaresto dahil sa droga. At ang babae naman ay ang girlfriend ni Goode na si Alexandria Hollinghurst na walang criminal record. Pareho silang residente ng Davenport. Naniniwala ang pamilya ni Hollinghurst na pinatay muna siya ni Goode bago niya pinatay ang kanyang sarili. Si German ay dinala sa ospital pero hindi na siya naligtas. Ang footage mula sa kanyang lapel camera ay kasalukuyang nire-review.